Hello guys! Kasama ko ngayon si Ana Rose, guys.
Hello guys!
Hi! Good morning. Muraguga akong cellphone. What are you cooking?
I cook tortang talong
Tortang talong. Paborito namin.
With tomato.
Ay, lain imong tortang talong ito. Imo, Jai.
And then I will cook the chop suey.
I'm Cooking.
I'm cooking chop suey.
Ayan po yung chop suey niya, guys. Para sa mga chops dyan.
<laughs> Bagay sa kanila.
Chop suey with tayo ni Jinky.
<laughs> Yucks!
Jinky! <laughs> Ayan po yung baby niya. Lagi po nakadikit sa kanya. Habang si Jeopard po ay naglilinis naman po siya dyan. Kasi nga guys, parating po si Tirada Badi. Ano di eh? Ano pangalan ng taga? Papunta siya dito? O, di ba? Ay! Guys, sa lahat ng mga ano dyan guys, sa mga nagtatanong bakit habulin ako ng mga hayop, ng mga lalaki, ang ginagamit ko pong coffee ay Wakame Coffee. Alam niyo ba guys, this coming March 20 hanggang 25 po, ay meron po silang sale. Kaya Wakame Coffee, meron po itong glutathione, collagen, matcha extract, and probiotics, chia seeds, L-carnitine, at wakame seaweeds, at meron din siyang hot water na kasama. At sa lahat naman ng gustong magtanong about sa aking skincare, sabon at mga anong iniinom ko, mga collagen and everything, eh, ang sinagamit ko pong sabon ay Beauty White Soap. Ayan. Lalagyan niyo muna siya ng hot water para matunaw din. Inumin niyo po para mas effective. <laughs> Charot lang. Ito po yung white beauty soap po natin, ang You Glow Babe, ang Sea Buckthorn with Snail Extract. At ang iniinom po namin na drink ay ang Ayan po, ito po ang Shipu Apu.
Shopee Pay.
Ayan po, kung wala po kayong anak, meron kayong apu. At ito po yung Beauty 4-in-1 na collagen. Ito po, oh, ayan. Oh, di ba? <clears throat> May plema pa ako. So nagtimpla na po ako, iinom po ako nito. Nagtimpla na po ako ng Shipu. Shipu Apu. Ayan. Oh, di ba? Yung tayo nito, guys. So, Wakame Coffee. Wakame Coffee. Ano po sila guys? Meron sila, sale po sila March 20 hanggang 25. Hanapin niyo lang po ang kanilang page, ang Wakame Coffee.
Oh, ilunod niya.
Di ba? Tapos nag-inom din ako ng collagen guys. Ito yung collagen. Ito pala iniinom ko guys. Ito pala in-order ko sa TikTok, ay Shopee. Ang vitamin C and collagen protein. I know maraming gumagamit nito. Effervescent tablet, sweet orange flavor. Ito po yung ginagamit ko, iniinom ko po. Young Basic ang pangalan. So ito yung iniinom ko morning tsaka gabi before po ako kumain and before matulog. Ito iniinom ko, sinasabay ko po siya ng
Shop up.
Lolo. <laughs> Tapos ito na po ang Shipu Apu.
You glow, babe. Thank you so much. And Wakame Coffee. Yun po iniinom kong kape. Grabe, no? Kita nyo naman, di ba? Parang wala pa epekto. Siyempre, ilang <laughs> linggo pa po. Tapos, siyempre, nagda-diet din po ako. Ganyan. Tapos, stress para pumayat. Oh, di ba? Timplahin mo lang siya sa malamig na. Ito, ilalagay mo lang to dyan eh. Tapos, ayun na siya. Ang maganda dito kasi vitamin C na siya. Oh. Ayan, vitamin C, collagen, protein. May protein na siya, may collagen na, may vitamins na. So, all in one na siya. Parang hindi ko alam kung magkano to. Magkano nga to? Parang 10 piraso na sa 300 plus.
320.
Tapos, may capsule po siya na marami. 10. 10 pa to? Ah, 20 times 3.8 tablet. Ah, 20 tablet pala to?
10 lang?
Ah, marami siya, guys. 20 pala to.
Ay, 20 di sa sulod
Ay, hindi. 30 pieces na yata to.
Ana katong napulo ko.
Ah,
Pero ako pa na-try ana katong collagen nga nasa box nga syrup.
20 times 2.8 grams. O, di ba? Ito po yung ginagamit ko. Kaya tingnan nyo, guys, oh, hindi pa ako gumaganda. Kasi hindi pa umepekto tanga. Siyempre, kailangan uminom muna. <laughs> Inumin mo siya ng 4 years. Di ba parang glutathione? Akala nyo ba pag nag-glutathione kayo, automatic ipuputi kayo. Naku, mag-maintain muna kayo ng mga siguro mga at least 3 months to 6 months hanggang 1 year. Pag wala po epekto, itigil nyo na po. Magdasal na lang po kayo. Nakaganda ba to? Sa mga nagtatanong kung nakaganda ba to?
Hindi.
Ito po ay iniinom, hindi po siya supplement po siya, hindi po siya ano, magic. Gusto niyo pong gumanda, magpakonsulta kayo sa doktor. Tapos minom kayo ng medical, lima. Para
Sakit sa ulo.
Di ba? So, Wakame Coffee. Kung wa kayo kape, magwakame coffee kayo. Ito po, ang mga stock namin. Pinapa-order ko po ito. Maramihan na talaga. Pag umorder ako ng sabon kasi, guys. Promise, guys, sobrang ganda ng sabon na ito, guys. Kahit pangit yung mukha ko, kahit wala na akong ginagamit ng mga astringent, hindi na ako gumagamit ng mga kung ano-ano kasi mainit dito. Sabon pa lang, guys, napaganda niya kasi micro peeling po siya. Kahit di ba, Perd, no, nagpipeel siya konti pero hindi siya matapang, hindi siya namumula. Ako naman, kailangan kong gumamit ng mga toner or everything pero hindi ako gumagamit kasi yung mukha ko ay acidic, oily. Sabon lang talaga ginagamit ko. Tapos meron din sila mga rejuvenating set din, guys. May mga night cream sila. Tingnan nyo, guys, na minimize siya, guys. Oh, may tumubo lang ako na pimple dito or parang acne siya because I'm in love. <laughs> Magmamahal po kasi ako ngayon, guys, pero nagmamahal lang naman, ganun naman. Mas mabuti na yung nagmamahal kasi nagmumura, di ba? So guys, kakain na po kami, guys. Ang maganda dito, guys, para epektibo po ang inyong collagen, gumamit po kayo nitong, ayan, chicken powder. Hala, ginagamit ko pa naman to para sa pusa pala to.
Pusa og kuan.
Hala, sinalagay ko to sa pagkain naming pet. Pet chicken powder pala to, guys. Gatay na.
Sa iri ug sa iro.
Kung gusto niyo pong gumanda, samahan niyo po ng dasal. Huwag kayong ano. Tsaka tulog, tsaka ligo. May ganito, hindi gumaganda. Siyempre, once a week lang kami naliligo. Tapos di kami masyado natutulog kasi lagi nagpupuyat dito. Para kaming tanod dito kung sino may lalaki na guest. <laughs> Ano itong charot? Kain na kami, guys. Matagal pa maluto yan?
Hinata man ako si Britney.
Ginoo ko. Kain na kami, guys.
Ginoo ko.
<coughs> One year na lugar to, ah.
Oo. Tulog mo sa ground. Nagtawag tent. Bawal lagi, sir. Multa mo kay 1,000.
Ikaw ba?
Ako, Dani, Sir Argel Melmar. Oh, siya. So grabe, katugnaw. Wa pag habol dala.
Kaan ka? Kanong goy? Sa kakao nila nga na jay?
Sa basa man iya ha. Gibog ra.
Hindi pa kao ginana.
Malk ra.
Ha?
Anara pa saging. Ah, sa kanang. Gatas pa man na sila.
Saging.
Siya.
Bulan mo guna no.
Pila nang kaya kabulan?
Mag 2 months pa.
Mo sakit man na sukaan sa kang ano, wala lisi.
Kato mo ba sila Aldrin?
Ha? Ito na. Ano ba?
Hindi na
Kato mo ba?
Si Kuan, Arbals. Papa ni Chairman. Jimboy.
Buntukan, di ba?
Mm.
Ang gwapo.
Ano dai?
Tuto bing amana?
Sabi,
Ano masasabi mo sa issue sa asin? <coughs> What you sabot sa asin oy?
Kay bride ba?
Asin.
Ang bride gani.
Gilumay lagi daw.
Kilumay daw ang lalaki gi sabligan daw og asin ang lalaki naka mata daw.
Kaya nag-video shoot pa sila sa babae. Anong babae video shoot ana na. Pero ang lalaki walay ko ang reaction nagana ra.
O ang ako nakita to kanang nag video shoot siya for same day edit. Para tulala ang laki yun.
Pero oo, tulala. Ikaduha na nagibuhat na napoy sa kuan po lain nga lugar nagpagkuan gyapon siya yang gilumay gyapon ang lalaki. Na nanggawas na dayon karon nga usa siya ka scammer nga babae.
Pareha mas gagawa daw.
Parang scammer.
Gapanguan siya kanang mga BPO nga kuan gani.
Hypnotize? Pang hypnotize?
Di lahi pud iyang kuan.
Oh, kana.
Ako nakita mo gud kay katong nasa reception area nga wala na ito.
Oh, katong Wala nangabot.
Wala nangabot.
Dili to bayad.
Pero pag coordinator kay wala gid bayad.
Wala di pa.
Bongga ba kita yung mga kasal.
Ago.
Ang decor.
Scam man daw kung babae, scammer man daw.
Kami gandang babae. Na nang babae pag lalaki.
Pero dugaya kay kita bang lumaya.
Ano yun, day? Nakalimutan ko sa Bianca kasi day.
Ana man na. Kaya ako kay nakita nakadukwag ko sa live. Live ba? Itong coordinator. Basta ko ganina kay dugay gid kayo na human kay 40 minutes ba to.
Na siya chick.
Ang lalaki sabi niya nga ang babae sa pian.
Dili man na tinuod ay ang ulumay kay
Maghantukay ang babae.
Gisakay-sakay, gisakay-sakayan lang daw to kay makaroon kalusot.
Oo. O, di ba? Di ba?
Kay kung lumay to nganong undat din sa kasal gi.
Oo. Oo. Ang lalaki, kabalo man siya nga kaslo nun, nganong mapakasal man siya. Ang lalaki mo yun maghantok, kay abi niya nga, katong babae sa pian.
Abi niya.
Oo. Kay nag-ingon man ang babae nga.
Nako sila biking ko no.
Oo. Mato do sila bike king, fake ash, og yang uncle si Senator Bong Go.
Uy. Tama nga dako.
Luoy kay kuan karon.
Di ko
Gibayaran man ang Pearlmont, gamay lang. Ay kanang dili tanan. Pero ang wa gyud gibayaran kay nagtuo sila katong mga coordinator, supplier og ang katong makeup artist.
Coordinator.
Di ko matuo nga nga nilumay kang ano.
Mao lagi pareta. Oo.
Ano sa kasal mismo na
Nanggawas lagi ang mga
Mismo ro gising sa kasal.
Wala lagi ba nang mabi nakalat karon lumay.
Pero ang babae mo nanguyab daw. And dito na ko na napakasal na tingala ko no ang mga kuan sa groom ba kanang yung mga best friend, mga friend nga ngano napakasal dito.
Ang somehow napoy ka ng panggagamit siguro sa lalaki.
Oo. Kay kanang ko ng lalaki, suki na siya sa Tinder.